Hindi umano dapat ikabahala ng Pilipinas ang bagong polisiya ng Chinese Coast Guard na panghuhuli ng trespassers sa inaangkin nitong teritoryo sa West Philippine Sea. Ito ang naging tugon ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning makaraang almahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang aniyay nakababahala at pagpapalala ng sitwasyon sa pagitan ng Pilipinas at China. Pagtitiyak ng tagapagsalita, ang naturang polisiya na magsisimula sa June 15 ay naglalayong i-standardize ang law enforcement at panatilihin ang maritime peace and order sa karagatang inaangkin nila, bagay na maituturing daw na isang universal practice. Nananatili namang bukas ang China na makipag-usap sa Pilipinas. Ito'y sa kabila ng umano'y paulit-ulit nitong provocative acts sa pinag-aagawang teritoryo. Samantala, nanindigan naman sina Pangulong Bongbong Marcos at Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela na hindi nila kinikilala ang kontrobersyal na foreign policy at gagawin nila ang lahat para pigilan ang mga agresibong aksyon ng China at hayaang makapangisda ng mapayapa ang mga kababayan natin sa West Philippine Sea. Para sa MBC TV Network News, ito si Arnold Herrera. Sama-sama tayo, Pilipino.